Guys, ayan na nga po, narating na po natin ang simbahan ng Santo Rosario dito sa Dampalit, Barangay Dampalit dito sa Malabon. Ayan po siya yung simbahan na ano, na antigo. Antigo po po siya kasi yung design niya ay medyo may kalumaan na po, pero ayun, ang ganda, buhay na buhay pa rin po ang kanyang mga design, parang gawa po sa Kastila. Ito po yung isa sa simbahan na antigo na dito sa bayan ng Malabon. Ayan po yung simbahan ng Santo Rosario Parish Church. Ang ganda guys. Ang ganda po talaga ng pagkakagawa ng panahon ng Kastila. Ayan po yung mga disenyo niya, yung ang lalaki po ng kanyang mga aligi dito sa gilid. Tapos yung pagkakadisenyo pa po siya, may kahawig po siya doon sa sa grotto, sa hawig siya doon sa grotto doon sa anong Bulacan. Medyo mataas po siya guys. Tapos nandun si Mama Mary Santo Rosario sa pinakataas, sa may parang arc na yun. Bale, bibidyoin ko po sa papakita ko sa inyo dun sa malayo. Ayan po si Mama Mary guys, si Ayan. Dito po yan sa Dam, Barangay Dampalit, Malabon. Maraming salamat po sa panonood nyo sa aking vlog. Bom Vlog po sa aking YouTube channel.